Mas maganda yung spear niya kaysa kay Ed.
Oo.
Siya naman talo. Totoo na ako.
Wala na silang mabibili eh.
Somebody's gotta get open, guys! You got hammer, brother, hammer. Hey, I felt it on my leg. You gotta get some speed, man. What you expect? You got no brothers out there.
Hindi na lang sana ako sumali.
What are you talking about? Patowski. Patowski? That's my brother.
Ngayon pa nga, ano, nangyari yung ano.
That's a lonely nigga. This ain't hockey.
<laughs>
Hindi na!
Ang ganda ng bara ko.
Wala ka sumali.
Times two. Ang ganda ng bara ngayon, nasa bibangga ng pangit.
Ajabi. Golf sila dito.
Hey, yo, check out the face today, man.
Ang ganda ng bara nila eh.
I knew you couldn't resist my shit.
Oh, game na to eh.
I got the shakes that'll make you quit. I got the fries that'll
Pusoy pa.
Oh, talo ko yan.
burger.
Ang talo. Last street.
Focus ka lang eh. Oh, pusoy. <laughs> forty.
Teka, bago ito last year ah.
Man, football day.
Kilala ko na twenty.
And stop
Ano sa yung bara mo?
He cried about baby got
Parang talo siya. Ano, hindi siya, hindi siya napusoy.
Ito lang ako na.
Ay, kasi ko pinakasal ko.
Magkano ba kaya mo? Ba't twenty yan?
Ha?
Big ass look.
Ang bangka nauubos na.
Sampu lang. Talo-talo ko sa black na.
Just so you know, we are playing the guards.
Oh.
Full trip na yan ah.
It's just a bunch of young rednecks giving themselves
twenty ulit.
seventy yun ah.
excuses to grab each other. You guys not too quite the athlete, huh?
Doon pa, doon pa.
You stay your ass in the jungle because you know I yeah.
Tala ko.
So you just need to give me one on one, right?
Mag-block pa na lang tayo.
Ha?
Ang hirap mag-isip.
One hand.
Pusoy, ano na tayo? Pusoy...
Eh, ganito na nga.
Di. Pusoy ano? Yung pusoy, walang pusoy bangka.
Ga- Ganito na lang para maganda.
Pusoy, ano lang tayo, yung ikot-ikot yung ano, balasa.
Rap. Daan yun, tawag doon.
Gitnaan yung panalo. Oo, hati-hatian yun. Ano?
Ay, mahirap na maghati.
I bet you get his ass.
Hindi ah, madali lang.
Games eleven.
Ha?
Ay, si Richard.
Ito na naman yun. Ubusan lang tayo ni Richard dyan.
At sumbong ko yan kay father bukas. Mabubuha namin bukas eh.
Ano niya?
Bakit dapat kayo?
Sumali ba ako sa pera?
Pusoy.
Ah, tabla yan, tabla yan.
Ano? Blackbar ka?